Kuya, ano po yon?
Picture.
Ay, hindi po muna ako magpapapicture. Pagod po kasi ako ngayon eh. Ano po bang sadya nyo sa akin ngayon? Hindi na, mag-ano ka na lang, maglakad ka na lang dyan. Kuya,
Ah.
magandang hapon.
Ay, ano pa? Ate! Ate!
Kuya, ano po yon?
Picture.
Ay, hindi po muna ako magpapapicture. Pagod po kasi ako ngayon eh. Ano po bang sadya nyo sa akin ngayon?
Humingi po kasi ako ng tulong po sa inyo.
Tulong para saan?
Sa ano po, para po sa pang sa high school ko.
Pang?
Panggastos ko sa school.
Panggastos mo?
Hmm.
Eh, <clears throat> wrong timing kasi yung dating mo dito.
Hmm.
Kasi pauwi na nga ako at saka kita mo yan, oh, nagawa kasi ako dito. Sobrang pagod ako ngayon.
Hmm.
Eh, nag-message ka ba sa messenger ko, sa admin ko?
Opo, nag-message oo.
Nag-message ka ba na pupunta ka? May nakasagot sa'yo?
Eh, wala po. Ito po.
Kasi ang mga napunta kasi dito sa akin, nagpapa-schedule. Saan ka pa ba galing?
Ano pa po, ayan po.
Ha, nag-message ka?
Opo.
Pero walang reply.
Wala po.
Ayan ang message niya, oh. Nagbablog ako, ha.
Hmm.
Saan ka pa ba galing?
QC pa po.
QC ka pa, pumunta ka ng Tagaytay, wala tayong usapan.
Hmm. Hindi. Hmm.
Pasensya ka na ha, kasi lahat kasi ng ano dito, dapat nagme-message muna kayo sa akin para makapag-usap tayo muna sa messenger bago kayo pumunta.
Hmm.
Katulad ngayon, sobrang pagod ako kasi nagawa ako dito.
Oo.
Tapos bigla kang susulpot, magpapapicture ka. Pasensya ka na ha. Ano bang pangalan mo?
Dave po, Dave.
Ha?
Dave.
Ilang taon ka na ba?
28 po.
28.
Hmm. Wala na kasi akong trabaho ngayon po, eh.
Wala. Ano bang trabaho mo dati?
Construction po.
Construction?
Opo.
Ano ba yung sinasabi mo sa akin kanina na dala-dala mo?
Yung sulat po.
Sulat para saan?
Para sa panggastos ko sa school.
Ay, nahingi ka ng panggastos?
Oo. Kahit
Bakit hindi mo nalang sabihin?
magkano may diferensya kasi yung boses ko.
Ah, may diferensya ang boses mo?
Oo, kahit magkano na lang po okay lang po yun. Kahit magkano lang.
Magandang araw po. Ako po ay hihingi po ng tulong po ako sa...
Hmm.
Ay hindi po, taga rito po. Ako po ay taga Mindanao pa po. Kaya naman po ako nandito po sa syudad po ay dahil po ako ay kinuha ng nanay ko po. Mula po rito sa Maynila po. Kaya pag ako nandito ngayon ay dahil po ako ay humihingi ng tulong po kasi Oh my God. Pagkakalayo pa ng pinanggalingan mo.
Kaya bukas po magtatrabaho po ako bukas po.
Uy, pasensya ka na, wala ako sa iyong maitutulong. Kasi nagawa nga ako dito sa tindahan ko, sobrang pagod ako ngayon. Wala rin kasi akong benta ngayon, ha? Pasensya ka na, wala talaga ako sa iyong maitutulong. Saka hindi kasi kayo nakapag-message sa akin. Sa Messenger. Kung nakapag-message man lang kayo, di sana. O sige na kuya. Paalam na ha. Uwi ka na?
Wala pa akong pamasahe po.
Ah, sige na, mag-ano ka na lang, maglakad ka na lang dyan. Idol! Idol! Halika! <laughs> Joke lang, joke lang. Parang paiyak ka na. Ha?
Ano po?
Ha?
Ano po?
Ha? Halika, <laughs> joke lang. <laughs> Mga ka-idol ko, paiyak na siya, oh. Grabe. Ang pinuntahan mo talaga ako, galing ka pa ng...
Eh, wala kasi akong kamag-anak po dito.
Ay, wala kang kamag-anak sa QC, dito sa Tagaytay.
Kasi sa pinsan ko lang po ako nakatira.
Eh, saan ka kumuha ng pamasahe papunta rito?
So, yung ano lang po, yung pamasahe ko 200.
May 200 ka, pero ngayon wala ka ng 200.
Oo, kasi eh, kinakabahan po ako na ano po eh.
Eh, bakit aalis ka? <laughs> Mga ka-idol ko, umiyak si kuya, oh. <laughs> Joke lang, joke lang. <laughs> Nasaan yung cellphone mo? Tara, may picture tayo. <laughs>
Okay lang po, sanay na po ha, kasi
Oo, sige, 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 sige. Halika dito. <laughs> Joke lang, joke lang. <laughs> Kinabahan tuloy ako sa'yo. So yan mga ka-idol ko, paiyak na si kuya. <laughs> Grabe, ang layo ng pinanggalingan niya. Nagpunta pa siya sa atin dito tapos pagtatabuyan lang natin. <laughs> It's a prank! Biktima kita. <laughs> Ayan. O sige na, tara, picture tayo.
ano po.
Sige, on mo na. Ako na yung magpipicture. <laughs> Paniwala, paniwala ka na talaga, ha?
Alam mo naman po ako, madali po akong mauto.
<laughs>
Kasi madali rin po ako maloko.
Paiyak na siya mga ka-idol ko. Paiyak na si kuya, oh. Ilang oras yung biyahe mo from QC?
Ano po, medyo 3 oras po.
Talaga bang follower kita? <laughs> Di, okay lang, okay lang.
Wala kasi ako dito.
Ah, wala kang load.
Wala.
Okay na, picture tayo. Sige, sige. Ikaw na, ganyan.
Ay, pala si Kuya. Kuya, pwede po magpa-picture kami, kuya.
<laughs> Grabe siya mga ka-idol ko. From QC pa siya. Talagang bumiyahe siya dito sa Tagaytay para makita tayo. Medyo pagod din talaga ako ngayon mga ka-idol ko kasi nagawa ako dito sa store ko. Ayan, grabe. Nagpagawa ako dito ngayon sa tindahan ko. <laughs> So, <laughs> nabiktima natin si Idol. Nabiktima natin siya. Na-pranks natin. Pauwi na siya, tata. <laughs> Wala siyang pamasahe.
Kuya, pwede picture
<laughs> Grabe. Napaka-solid supporter na ni Kuya. Galing siya ng ano. <laughs> Okay. Thank you, Lods. <laughs> Ayan. So, saan ka na ngayon pupunta?
Ah, pinsan ko po.
Ah, babalik ka ng Ng QC.
QC po. Opo.
Okay. O, sige, bye-bye. <laughs> Wala ka talaga pamasahe?
Wala po.
Akin na yung cellphone mo, ako hawak para maganda yung kuha. Isa pa.
Yung cellphone ko yan.
Oo. Ayan. 1, 2, 3. Okay. Grabe, layo ng pinanggalingan mo ah. Buti hindi pa ako nakakaalis.
Kanina pa ako dumating dito. Nilampasan lang ako ng gate. Eh, hindi ko naman alam ko kasi.
Buti na trace mo na nandito ako.
Kasi sabi ng asawa niyo, mamaya pang gabi ang uwi niyo. Alas 8. Alas 8 ng gabi.
Okay. So, ang kailangan mo ngayon 200 na pamasahe papuntang QC. Kung bibigyan kita ng 200, makakauwi ka na.
Oo.
Okay lang yun sa'yo? Kahit pamasahe lang?
Mm.
Okay. Eto. Oh.
Salamat po, kuya. Salamat po, Kuya Leo.
2,000 yan.
Salamat po, Kuya Leo. Sana pag-graduate na po ako, ano, babatiin ko po kayo sa pupuntahan ko po kayo rito para
Pasensya ka na sa pranks ko ha.
Okay lang po yun. Ay, sanay na. Alam mo naman yung mga tulad ko, madaling mauto, madaling maloko.
So, sasakay ka ngayon dyan ng bus.
Opo.
Tapos,
Sakay, papunta akong LRT Buendia.
Sige, mag-ingat ka ha.
Salamat.
Salamat sa effort sa pagpunta mo ha.
Opo, salamat po. Sa
Ano, paglabas mo dyan, may Jollibee di ba dyan?
Oo.
Kumain ka muna, ha?
Oo.
Para pagbiyahe mo hindi ka gutom.
Oh, salamat po.
Okay?
Salamat po, Kuya Leo.
<laughs> Okay. Ingat ka ha. Ayan mga ka-idol ko. Ano ulit yung pangalan mo? May Ha?
Dave po. Dave.
Okay.
Pero yung totoo kong pangalan po ay pambabae po.
<coughs>
Pambabae. Eh, ito po.
Oh. Ayan.
Pambabae yung pangalan.
Ah, pambabae yung pangalan mo. Spitz and Saan ba ang pangalan mo din eh?
David Kate po. Ito po.
Ay, Davy Kate.
Oo.
Oo, pambabae nga.
Akala kasi ng nanay ko babae yung ano eh, lalaban eh.
Okay. Sige. Mag-ingat ka sa biyahe mo ha. Oh, sige, sige.
Salamat po, Kuya Leo.
Bye-bye. Saan yung bag mo?
Ito po.
<laughs> Grabe umiyak siya mga ka-idol ko.
Saan yung bag mo? Ah, ayan. Okay.
Salamat.
Sige, mag-iingat ka ha.
Opo.
Okay. <laughs> Sige.
Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye po.
<laughs>
Pupuntahan niyo po si Kuya Leo sa followers.
Okay, okay. <laughs> Oh, sabi niya sa akin kanina mga ka-idol ko, pinapauwi ko na siya tapos wala pala siyang pamasahe.
Oo.
<laughs> Pero naglalakad na siya kasi hindi niya na alam yung gagawin. <laughs> Sige, mag-iingat ka ha.
Pupuntahan niyo po sa YouTube channel, sa Facebook channel po.
Sa Facebook. Okay, sige, sige, sige.
Salamat po.
Paglabas na paglabas mo dyan, di ba may Jollibee dyan?
Oo.
Mag-relax ka muna.
Oo.
Kumain ka muna para pagsampa mo ng bus, eh, okay ha?
Salamat po, Kuya Leo.
Okay, sige, sige. Ingat. <clears throat> Pero advice ko rin sa lahat ng mga viewers natin, mga ka-idol, huwag kayo basta pupunta hanggat hindi ko alam or hindi kayo nakapag-message sa akin kasi minsan talaga pag pagod ako, baka sumama ang loob nyo, hindi ko kayo ma-entertain.
Po. Oo.
Pero dahil napakalayo ng pinanggalingan mo, ha?
Oo.
Ayun, okay. Ingat ka ha?
Po, salamat po.
Okay.
Advice lang po ni Kuya Leo yun sa mga viewers po.
<laughs> Sige. Sige, sige, sige. Bye-bye, bye-bye. So ayan mga ka-idol ko. <laughs> Oh, pasensya na naman kayo, napaiyak natin yung isang follower ko. So, advice ko po dun sa lahat ng pupunta dito sa akin, wag po kayong biglang susulpot kasi kung hindi ko man po kayo maharap or ano, baka magalit po kayo sa akin, magtampo kayo. Eh, ngayon nga po, sobrang pagod ako kasi nagpagawa ko dito sa tindahan ko. Pero si kuya, nahirapan pa nga siya magsalita. Sobrang layo ng pinanggalingan niya. Galing pa po siya ng ano, QC. Tapos, ang dala niyang pera papunta rito is 200 lang. Wala siyang pamasahe pabalik. <laughs> Nakaisip ako ng content kanina pagkadating niya na pinranks ko muna siya. So, mga ka-idol ko, salamat sa inyo. Salamat sa inyong panonood ha. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. God bless.